Good morning, good morning mga idol. Ngayong araw ay pupuntahan po natin yung uh, isang maliit na simbahan sa Barangay Cambasi mga idol. Ang uh, Virgen de Lourdes Chapel. Sabi po kasi ng mga kababayan natin dito ay uh, napakaganda po ng simbahan na yon. So, bago tayo makarating doon mga idol, ay bibiyahe tayo ng uh, apat hanggang lima minuto. Pagkatapos ay maglalakad tayo ng uh, siguro mga tatlo minuto mga idol bago marating ang uh, liblib na kinatatayuan ng simbahan mga idol. So, samahan niyo po ako mga idol sa aking pagbisita sa Virgen de Lourdes Chapel.
Well, I'm actually doing something wrong.
So am I actually helping you?
What do you mean?
So mga idol, bago ka pala makapunta sa simbahan dito, malayo pa yung lalakarin mo. <clears throat> Tapos lalakad ka lang sa pilapil. Buti yung pilapil, may mga simento na oh. Kaya lang wala siyang istaka oh. So yung mga nagsisimba po rito, gumagamit lang iba ng bangka. Yung mga walang bangka, maglalakad po mga idol. So ito po yung simbahan nila. Simbahan ng Cambasi. Ayan oh. Lapit-lapit na po tayo. Tignan natin yung uh, kanila simbahan. <clears throat> Kita nyo mga idol, no? Puro tubig. Puro palaisdaan po ang uh, hanap buhay dito ng mga tao. Ayan, no? Ayan ang simbahan mga idol. Malapit-lapit na po tayo. Kita nyo mga ito, mga isda mga idol, oh. Ano kaya nangyari sa mga isda na ito mga idol? Bigla na lang silang uh, natuyo. Opya. Lapit-lapit na po tayo. Yan, may nakita ko mga tao ang magsisimba. Ito na mga idol yung simbahan. Narating ko rin. Pero wala pa akong nakita tindahan. Nakarating na ako ng simbahan pero wala pang tindahan na makita mga idol. So ito po yung simbahan nila oh. Virgen de Lourdes Chapel mga idol oh. Ayan oh. Ganda ng kanilang simbahan oh. Tatawid ka ng ilog oh. Ito na po. <clears throat> Ito na po ang simbahan nila. Ganda sa loob mga idol. Oh. Wow. Ang ganda. Ang ganda po ng simbahan nila, mga idol.